Yan. Um, dun sa after ng chorus, ng second chorus, kasi apat yung chorus nun. Yung dalawang, yung pagkatapos ng dalawang chorus, yung gagawin, pinractice natin, right foot muna dito, then yung left hand dun dito. So, one, two, three, four, five, seven, eight. Tapos nun, kabila naman. Right, left foot forward, then yung right hand. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ah, tapos nun, yan ang pagkatapos nun. Ayun. Then, tatawagin niyo yung sorbetero. Tapos, ganon. Tapos nun, magpa, magpapano, magpa, mag, mag, ano?
Pupunas ng pawis.
Pupunas ng pawis. <laughs> Tapos nun, tuturuan si Ma, tutur, tuturo or igaganon si Mavi. Nakaturo yung kamay kay De Guzman. Yon. Tapos nun, chorus na yon. Pagkatapos nung ganon, one, two, three, four, five, seven, eight. Yun. Tapos nun, ulit, one, two, three, four. Tapos, five, six, seven, eight. Tapos, ulitin ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Tapos, yun. Yun. So, pagkatapos ng lala, yung kagaya ng naunang chorus, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Tapos nun, ibahin na natin doon. Um, afterwards, pagkatapos ng ganon, ganon na, one, two, three, four. Tapos, akay sa ano, yung nasa left, nasa left side, yun yung gaganon sa partner. Tapos, pagkatapos ng liwanag, titingin sa taas, titingin sa taas, tapos, gaganon. Okay. Tapos nun, chorus ulit kasi la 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 ulit yun. La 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 la. Yun na yung mag-o Gangnam Style kayo.